Disclaimer, this channel does not promote or encourage any illegal activities. All contents provided by this channel is meant for educational purposes only.
For today's video, gagawa nga po pala tayo ng boga. Ito nga po pala yung mga lata na nabutasan natin na magiging divider po. Tapos ito nga po pala yung walang divider, yung pakintipan ko na po para mabilis na po. Pero bago po ang lahat, mag-subscribe ka muna. Ito nga po pala yung unang divider natin. Isasalpak po natin siya dito tapos susunugin po para tumibay po siya. Susunugin po natin siya hanggang sa dumikit po siya ng dumikit para tumibay po. Ganito nga po pala itsura niya pag nasunog na po. Ang susunod po natin, ito po. Sasalpak po natin siya, gagamitan po natin ng packing tape. Kailangan nga po pala, pag maglagay po kayo ng packing tape, kailangan po mahigpit para wala po siyang kunot-kunot o gusot-gusot po. Bali, ito nga po pala yung susunod po natin na ilalagay po dito. Ito nga po pala yung butas niya.
Tapos po, idudugtong na lang po natin siya dito. Yan. So yun guys, isa-sound check na po natin siya. Lagyan po natin siya ng denatured alcohol. Kahit mga ano po, mga 7 spray lang. So yun guys, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, huwag mo pong kakalimutan mag-subscribe. Kailangan po natin siyang alog-alugin para pumasok po yung thinner sa loob po.